Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tumayo si Dr. Carlos sa kanyang kinauupuan nang hindi sinasadyang may nabangga siya. Ngunit sa kalasingan ay tinaasan ito ng boses ni Dr. Carlos at hindi niya inaakala na may mga kasama ito. Kaya nung dalhin ni Lyndon sila Lynette sa kinaroroonan ni Dr. Carlos, nakita nila ito na may mga dugo at nabugbog. Ginamit naman itong pagkakataon ni Dr. Carlos para humingi ng tawad kay Lynette at hingin na ituloy na nila ang kanilang kasal. At muli ay tinanggi ni Dr. Carlos na wala siyang kinalaman sa nangyari kay Robert, na pinaniwalaan na uli ni Lynette. At pinatawad na ng tuluyan ni Lynette si Carlos. At humingi rin ng tawad si Lynette kay Carlos. At sinabi niya na itutuloy na nila ang kanilang kasal. At niyakap ni Lynette si Carlos. Sinabi na dadalhin na rin siya sa ospital para ma-check kung ano ang nangyari sa kanyang mga sugat. Lingid sa kanilang kaalaman ang mangyari kung bakit nabugbog si Carlos. Narinig pala ni Carlos ang pag-uusap sa kabilang table habang siya ay umiinom. Narinig niya sa kabilang table na sinabi na pinatawad ng misis ang isa dahil nakita itong nabugbog. Kaya kinausap niya ang mga ito. Nababayaran niya, bugbugin lang siya, na sinang-ayunan naman ng mga taong ito. Yun ang dahilan kung bakit nakita nila si Dr. Carlos na may mga sugat. Sa ospital nang madala na nila si Dr. Carlos, nakita ni Lyndon at ni Harry si Annalyn na malalim ang iniisip, kaya nilapitan nila ito at tinanong. Sinabi naman ni Annalyn ang totoong nararamdaman niya tungkol kay Dr. Carlos, na hindi pa rin siya kumbinsido sa sinabi nito. Sinabi naman ni Harry na bigyan ng chance ni Annalyn ang daddy nitong si Carlos, na kung siya ang tatanungin noong una, hindi rin niya gustong makasal ang mga ito. Dahil baka makaapekto sa panliligaw niya kay Annalyn. Ngunit ayaw maging selfish ni Harry, na sinang-ayunan din naman ni Lyndon. At sinabi pa ni Lyndon nang makita niya si Dr. Carlos na umiinom mag-isa sa bar, ay sobrang apektado si Dr. Carlos at ito ay nagpakalasing pa. Kaya nakita ni Lyndon na mahal na mahal ni Dr. Carlos si Lynette. At sinabi rin ni Lyndon bakit hindi bigyan ni Annalyn ng benefit of the doubt si Dr. Carlos at gawin ito ni Annalyn para sa kanyang nanay. Sa kabilang banda, kumakain naman si Moira kasama ang kanyang kaibigang si Nerissa at pinagdiriwang nila ang pagbabalik ng Queen of Apex. Sinabi ni Nerissa na hindi kumpleto ang kingdom kung walang king. Sinagot naman ni Moira na hindi lahat ng reyna kailangan ng hari at hindi niya kailangan si Robert. At sinabi ni Moira na kailangan pang magpasalamat ni Robert sa kanya dahil hindi siya hiniwalayan nito. Nang di inaasahan, nakita ni Moira si Josa at si Lynette. Nandun pala sila Lynette para sa gagawing food tasting. At hinihintay lang nila si Carlos na dumating. Lingid sa kanilang kaalaman ay nakikinig si Moira, na agad rin namang umalis at bumalik kaagad si Moira kung saan nandoon ang kanyang kaibigan. At mukhang may binabalak na namang hindi maganda si Moira sa gagawing food tasting nila Lynette.
Ating tandaan kung ano man ang ginagawa nating masama ay maaari rin bumalik sa atin. Kaya Moira, itigil mo na yan, mapapagod ka lang. At mas lalo kang mawawala ng jowa. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!